Ayan guys, pupunta na kami sa ospital. Papacheck up si Tutoy. Alright.
Oh yeah.
Oh yeah.
Alright. Kaya na mo sa adat na eh.
500.
Pag 3 minutes na, patay mo na.
Sir.
Ilang minutes na yan?
So, Oh, kuya naman. Pili.
Oh.
Puta gili.
Ito na. Para hindi na nakakahinga yan.
Wah, wala na eh, oh.
Ah, pamangkin ko. Sabay. Hindi nakatagilid. Oh. Pogi. Oh. Matulog ka na.
Ya, likot, likot na yan, ah.
Eh, ano mo kaya, Ray? Lulusot mo sa kanya to.
Lulusot na yan.
Pare, ganito. Ang kamay mo. Ayos.
Alright, malayo-layo pa tayo guys sa ating patutunguhan. Ayan, ayusin lang natin ang aking anak. Alright. Ano? Hindi po kasi ako marunong mag-ayos ng bata kaya sila nag-aayos. <laughs> Alright. Sagad mo nga te. Ayun. Ay, di nakaganyan ang ulo niyan. Normal lang ba yan?
Inayos mo.
Balik tayo ate nung tayo.
Oh, inayos mo.
Oo.
Nagagalit pa naman.
Yeah.
Ganyan, na nag-aano dyan.
Yeah. Parang nilalamig. Nilalamig ba?
Hindi, nagagalit. Ayaw nang siya'y nakagapos.
Ayaw din na natin kailang tricycle.
Ayaw nga niya natin ng tricycle, nagagalit eh.
Oo.
Anong oras na ba? Alright. Yan guys. Kami aalis na ulit.
Ano yan sa, ano, dito lagi sa ulo, sa gitna. Anong hangin?
Okay.
Kaya na guys, mamaya na lang ulit pag nasa hospital kami. Bye-bye!
Po. At yung si Joy na lang po yung ano, yung pupunta doon kasama ng kapatid ko. Dahil mabaw kayo. Ayan, nandito na kami sa Bayview. Abot na pala ako malobat mga katibo. Malapit na ako malobat. Pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-video masyado eh. Yeah. Yan, maraming maraming salamat nga pala kay Mami Rhea at kay Daddy Olen. Kasi pinahiram tayo ng tricycle nila. Yan, maraming maraming salamat. Pero nagpagasolina naman kami. Kaso lang, hindi lang ako nakapag-video. Tumingin kami ng pera kay Father. At sa ano, may ako sa tatay ng panggasolina. Nagbigay naman. Yun. Ano pinanggas namin? Abang-abangan nyo na lang po, mga katibo. Yan, maraming maraming salamat. Ah, tatawid kami nito ka. Kapatid ko. Dito tayo, Carlo. Para may laban tayo, mabangga man tayo. Nandito tayo sa stripe na ano ito, ang tamang daan.
Ano pala? Kailangan niya tungkol.
Saan? Hindi nga, nandiyan si Ate Rica. Yan, nandiyan si Ate Rica. Siguro nagpapa-check up. Nasaan? Ha?
Opo dun.
Nandiyan pala si Ate Rica. Siguro, hindi ko alam kung ito ba ang sasakyan o ito. Yan. Nandito mga si Ate Rica. Kaya, alam nyo na. Papa-check up din si Ate Rica. Kaya nang, alam nyo na. Para kay baby.
Medyo kahawig mga dyan na dito.
Yan, at uwi na kami mga katibo. At yan, kasama ko ng kapatid ko at saka yan. Uwi na kami mga katibo. Bakit yun? Kalo?
Ano na?
Video. Kami pa uwi na. Tapos na check up. Sindi mo na guys.
Tututok pa ako ng
Pang ilan minutes? 3 minutes.
kahit 2 minutes lang.
Munti ka pa kaming kapusin sa pera. <laughs> Wala pa kaming kain guys. <laughs> Gutom na.
Magkano binayad kay Tutoy?
700.
Wala kay Papa Isisa?
Oo.
Diba, nasa hiyo. Ibig sabihin, si Cynthia na lang ang baba. Ay, si Totoy na lang may ano dyan.
Oo, sa February.
Baba.
February 7. February 7 na balik namin.
At nakauwi na tayo mga katibo. At ayan, si Totoy oh. Oh ha, dilat na dilat.
Gising. Buksan mo. Para maaraw-arawan dyan.
Yan, hanggang dito na lang po ang aking vlog.
Mainit masyado.
Tagal na ko.
Bye-bye.